Focus na ngayon ang atensyon ng Gilas sa paparating na Olympic Qualifying Tournament. Magkakaroon ng masinsinang ensayo ang Gilas bago sila umalis ng bansa para sa kanilang practice games. Makikita natin sa practice ang kasalukuyang estado ng Gilas team kung handa na ba sila para sa O Q T. Ang maganda nga dito sa Gilas ngayon ay steady ang mga players natin at kung may pagbabago man ay isa o dalawang players lang ang napapalitan sa lineup at dahil ito sa injury, walang problema sa chemistry dahil buo ang team, sila-sila ang maglalaro sa bawat stage ng international competition na kabilang ang Philippine Men's Basketball Team at madali ang ensayo, konting recap sa mga plays at adjustment na kanilang gagawin laban sa kalabang team base na rin sa scouting report na kanilang nakuha. Maglalaro ang Gilas para manalo, ito ang binitawan ni Coach Tim Cone at naniniwala tayo na may laban ang Gilas. Iba na ngayon ang ating team, merong solid na chemistry, hindi pa bago-bago ng mga players at yung sistema nila ay mas nagiging pulido sa bawat laro nila. Darating ang laro na halos perpekto ang magiging takbo ng laro ng Gilas. Isa lamang ang Olympic qualifier sa goal ng Gilas at nandyan pa ang FIBA Asia Cup qualifiers. Mapapalaban ang Gilas sa New Zealand sa FIBA Asia Cup qualifiers at sa tingin natin ay kakayanin rin ng Gilas na manalo laban sa team ng New Zealand. Sa hindi naman inaasahan na pagkakataon ay merong kondisyon si Kristaps, isang rare na klase ng injury kaya naman hindi ito naglaro sa Game three ng Boston laban sa Dallas. Inaasahan nga rin na baka magpahinga ito sa off-season ng N B A at magfo-focus na lang ito sa recovery dahil mahirap ang sapilitang paglalaro kapag merong ganitong klaseng injury. Ang isang player, eight to twelve weeks ang recovery time nito, halos tatlong buwan, kaya naman posible na walang Kristaps sa team ng Latvia sa Olympic qualifying tournament. Hiling natin ang recovery ni Kristaps at para sa Gilas naman hindi sila pwedeng maging relax dahil sa walang Kristaps. Marami pa ring N B A player ang Latvia at hindi lamang itong si K P. Davis Bertans ang center power forward ng Charlotte Hornets ngayon ang isa sa mabigat sa loob ng paint na makakalaban ng Gilas kapag nakaharap na nila ang Latvia. May height advantage si Kai laban kay Bertans at kailangan na ipakita ni Kai ngayon na kaya niyang gamitin ang height advantage laban sa mga N B A players. Yun nga lang, sanay na sanay na rin ang mga N B A players na kalaban nila ang seven-footers kaya isang malaking challenge pa rin para kay Kai Sotto ang loob ng paint laban sa Latvia Bigs. Magiging mainit ang laro ng Gilas laban sa team ng Poland, parehong maglalaro sa O Q T at kung magawa ng Gilas na manalo sa practice game laban sa team ng Poland ay maganda-ganda ang tsansa natin na talunin nga rin ang team ng Latvia at Georgia. Isang panalo at pwede tayong umabante sa susunod na round. Noon ay imposible ang panalo pero ngayon solid ang players natin, mga uprising star players ng Pilipinas at mga veterans ang magtutulungan para makakuha tayo ng panalo. Idagdag pa natin si Coach Tim Cone, history ang naibibigay para sa Gilas. GOAT coach ng Gilas kung Asian Games ang usapan, si Gilas Men's Basketball Team ang hari ng Asia sa larangan ng basketball dahil na rin sa kanya. Kai Sotto Junmar ngayon ang magiging main natin sa four at five. Pwedeng si Junmar sa five at si Kai naman sa four. Kung hindi naman kaya ay pwede silang magpalitan. Kasama nila sina Japeth at Mason Amos. Malaking kawalan ang pagkaka-ruled out ni A J Edu dahil hindi pa nga ito nakaka-recover mula sa injury at akala ni na Coach Tim noong una ay aabot nga ito at nasa one hundred pagdating ng kanilang Gilas training pero hindi ito nangyari. Sayang itong si A J Edu, solid na solid sana ang Gilas team kung hindi lang ito palaging nagkakaroon ng injury. Ganyan talaga ang buhay ng atleta kapag tinamaan ng malalang injury nang magkakasunod ay maraming pagkakataon ang nawawala. Parang mas kakailanganin natin ang six ten na si Boatwright dahil sa wala tayong A J Edu para malakas pa rin ang opensa at depensa natin sa loob ng paint dahil kakapusin rin ang Kai Sotto June Mar kapag nagkataon. Walang Kristaps ang Latvia pero wala ring A J Edu ang Gilas kung kailan pwedeng pumantay ang Gilas sa loob ng paint, saka naman mababawasan ng isang solid player ang Gilas na kayang-kaya ang four at five position. Marcio Lassiter handa na nga rin na maging parte ulit ng Gilas sa paparating na Olympic qualifying tournament kung mabibigyan ng pagkakataon, pero mukhang nakaset na nga rin ang Final twelve ni Coach Tim Cone at tuloy na sila sa next stage ang ensayo ng Gilas bago ang kanilang practice game. P B A Finals malapit na nga ring matapos, kasabay naman nito ang pagsisimula ng Gilas training camp, rerun ng kanilang opensa at depensa Kai Sotto goal, tuloy na tuloy pa rin. Tingnan natin kung ngayon na ba ang oras para sa N B A.